Kasi si Maldita at saka si Ate Shai, maghahanap na sila ng boyfriend. Ayaw na nila sa akin.
Totoo ba? Ay, maghanap ka na pala, maldita.
Oo.
Sige, go lang para maiwan siya sa akin. Tignan mo, hinahanap-hanap ako pag wala ako.
<laughs> Ah! Ilinggiti niyo. <laughs> Balita ko, okay na kayo ni Mark, ah.
<laughs>
Tsaka wala ka na rin bukang bibig sa mga post mo kundi puro Mark na eh. Hindi na rin kita nakikitang nagko-comment sa mga post ko.
Wala naman akong ano ah. Uy, 8 days ba? 8 days akong busy.
May post ka pa na pakihanap si Mark kasi maraming Mark.
Ano ka ba? Wala kasi ako dito sa bahay. <laughs> Ano kasi, wala kasi ako dito.
Ano?
Kakauwi lang din namin kahapon.
So, kailangan maniwala na ako sa'yo, gano'n.
Oo, maniwala ka sa akin.
Ayoko nga. Ano? Bibitawan mo na yung number mo, ibibigay ko na ba sa iba? Tsura nyo. <laughs> Ha? Kasi si Maldita at saka si Ate Shai, maghahanap na sila ng boyfriend. Ayaw na nila sa akin.
Totoo ba? Ay, maghanap ka na pala, maldita.
Oo.
Sige, go lang para maiwan siya sa akin. Tignan mo, hinahanap-hanap ako pag wala ako.
<laughs> Ah! Ilinggiti niyo. <laughs> Mhm. <laughs> Joke lang. Mm. Lagi ti out. <laughs>
<laughs>
Ay,
Ay, nako. Sige na, kantahan mo. I love you.
Hindi ako kumakanta. Hi, Meow.
Yung I love you, landiin mo ako.
Ah, landiin ba? Gusto mo malandi? Ah,
Miss kita.
ay, miss mo ako.
Mm.
Pagkatapos ng lahat-lahat, pagkatapos ng magkaroon ka ng Mark, sabihin mo na may miss mo ko. Wait lang, Emilyn. Bigyan ko muna si Kulot. Saglit lang to.
Kaya nga, bigyan mo na to sa akin. Ang uwi mo naman, MRD. MRD yan eh. MRD.
O ako naintindihin mo.
Kaya nga, ako din intindihin mo. Ngayon mo na nga lang ako intindihin. Huwag ka magbasa ng comment.
Madali, buka.
Sa akin ka tumingin.
Papas. <laughs> Sige na, buksan mo na.
<laughs> Ano ba buksan?
<laughs> Buksan mo na.
Pag to binuksan ko talaga, tignan mo.
Buksan mo na nga.
Hala,
Ayaw mo?
gusto ko. Ay,
<laughs> Nakilig kita, no? <laughs> Ay, wait lang, wild goodness. Kalma lang kayo dyan.
huwag ka nga magbasa ng comment. Ako intindihin mo.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ah, ah.
Sa akin ka lang tumingin.
Ah, ah. Ano?
Namiss mo ako.
Mm.
Ay, hindi totoo yung sagot mo.
<clears throat>
Lang?
Again, live na naman ako mamaya. Ano? Mag-aaway sila kanina.
Sino?
Kasi may nag-ano kasi dito, may nagsabi na may umakyat 22 years old, mas bata. Black beauty, may tsura. Mm. Tapos yummy. Ayun, galit na galit si Maldita at saka galit na galit si Maldita at saka si Ate Shai.
Hindi sila na. Hindi sila na.
Hindi, tatanungin nga kita, tatanungin. Kasi ayaw nila bigyan ko ng number eh.